Yan ay guys, kain tayo. Magandang tanghali sa ating lahat. Ayan. Galing po tayo sa school ni Angel kasi kumuha tayo ng card. At hindi naman tayo nabigo. Okay naman yung card ni Angel. Top 1 siya sa English. Filipino.
Ewan ko.
Yan. Then sa overall, top 8 siya. Ang top 1 nila, ang nakuha lang na average sa top 1 is 92. 90 si Angel. So, 2 points lang lamang. Makakahabol kami. Maybe next time. Nagpunta tayo ngayon ng ano, motor shop. Kasi tumabingi yung side mirror ng motor ko. Di ko alam kung sinagi ng mga estudyanteng burikat or sinadyang iwangi-wangi habang nakatambay doon. Iwangi-wangi. Pinaglaruan ba? Tapos, pumunta tayo motor shop. Habang nandun tayo sa motor shop, si Angel naman ay pumasok ng 7-Eleven, bumili ng ice cream. Pumunta kami ng GB, bumili kami ng ulam kasi hindi na nga ako nakapagluto. So, nabili namin ay munggo at saka apritadang manok. Then, ito, kumain kami dalawa. Mga gutom na.
Yung embutido.
Ay.
Ayan.
Ngayon. Nasaan yung sabaw? Andun sa
Di pa kinuha naman kami.
Tupperware na pink.
Wow, mainit.
Ayun. Maraming salamat sa inyong suporta.
Alisin mo yung tissue, tsaka baso.
Yan, sobrang gutom na. Nagsando ka sarili mo?
Oo. <laughs> Akala ko di mo ko sinundukan eh.
Ayun, kain tayo. Gutom na gutom na kami.
Ngayon may lakad na naman ako. Ganun talaga pag mabait tayo. Kailangan nila tayo. Hahanapin nila tayo pag kailangan nila tayo. Pero pag hindi nila tayo kailangan, hindi nila tayo hanapin.
Cut mo yan, mag-aano ako.
Ano yun?
Nanonood. Wala ka?